Ito yung mga lumang gulong, no, na pwede kunin natin ng yung tire wire niya dito. At pwede naman yung sa mga malaki. Pero ang ginagawa ko ngayon ay uh, dito lang, no, yung sample, no. Gagawa tayo ng sample. So uh, ganito lang, no. Mga dalawang gulong, uh, kasya na sa isang kulungan. Ito ay one meter at saka twenty pieces yung gagawin natin sa flat. Yung pang-ikot naman, magsimula tayo sa apat, no. So itong apat, uh, ito yung uh, gagawin natin square. So ito yun. Ayan. Uh, gagawa kayo ng square, no. At saka yung itumpi-tumpi mo dito. one, two, hanapin mo yung, yung gitna, no. So pag uh, hahanap kayo sa gitna ng one meter na wire, so ganito lang yun. Ito yun. Para mahanap yung gitna, so ganito. So ito na yung gitna. So pwede natin yun uh, ilagay na dyan. So saan natin ilagay? Ito. Tapos pangawala, pangalawa. You know, ito yung square. At first, second, uh, third, saka fourth. Uh, sa akin, ako ang gumagawa dito. So apat lang tong magkasunod na wire bago yung paikot. So pangalawa na to, pangalawa. So ito yung gitna. So ito yung uh, side. So ito yung ito yung gitna ng tie wire. Yung gitna, no. Tingnan natin, oh. Yan.
So para makabuo tayo ng uh, ganito, makabuo tayo ng uh, star. Uh, ganito, no? O, makabuo tayo. So uh, ganito lang. Yun, para makabuo tayo ng star. So uh, ganito, yun, no? Uh, ito yung center, uh, ito yung site, ito yung mga site mo. Ito pangalawa, gawa tayo ng uh, pangatlo. So uh, dito ay uh, lagyan pala natin ng pangalawa, no. So ito isa, isa, dalawa. So ito ay kulang pa ng isa. So lagyan natin. So yung gitna, itong gitna, so kailangan i-center siya, no, para pantay yung uh, tie wire na walang taas at uh, walang mababa, no? Para pag umikot na ay pantay sila lahat. Dito naman sa isa, dalawa, pangatlo naman ay dito na siya, oh. So, pangatlo, no? Yung isa, dalawa, tatlo. Uh, apat lang ang sa akin na ginawa, no? Gawin ko apat lang. Apat lang na ganito. So, ito na siya. You know, uh, natin. Ito yung square. Tapos ito yung square. Ito yung power primary kanina. You know. One. Ito yung sa, ito yung gitna side na yung uh, kanto ng square. So dito ka mag-start ng uh, gagawa ka ng primary. Tapos pangalawa, saka yung uh, pangatlo hanggang sa uh, pang-apat.
So mula dito sa square, so nakagawa tayo ng apat na dito sa square. Ito yung uh, square. So dito, pag magsimula tayo ng round hanggang dito, yan, ay gagamit, gagamit tayo ng uh, number fourteen na tie wire, no? Para maganda yung uh, pagkabilog niya. Kasi kung ganito lang ang gagawin nyo ay hindi masyadong mabilog siya. So uh, pangit naman tingnan, no? So parang uh, maganda ang bilog. So gagawa tayo, gagamit tayo ng number four. Yan o. So malapit nang matapos yung first pag-ikot, no? So ito na siya, no? So kailangan uh, i-round mo lang siya ng maigi hanggang sa ma-round. Uh, uh, kayo nang bahala mag uh, dugtong ito kung ano ang idugtong nyo dito. So uh, next naman yung round, uh, ganito lang din hanggang siya ma-round siya. Pag matapos na yung uh, ginawa ninyong round, no? So pwede na kayo magsimula dito sa likuran para uh, ganito masimula lang uh, mag-round.
Ay, hindi, kakuan na siya. Hindi ana. Oh, dito na sa ko hindi. Murag ka.
Ito na yon ang simula sa pag-ikot, no? So, yun ang simula yung uh, star, no? Uh, ito. Ito yung star. Pangalawa, so dito na. Ito na yun. Uh, ganito lang din. Hanggang sa makabuo kayo ng uh, maraming mga star. Saka hihilain mo siya para mangyari ganito. Yan. Yan o.
So ito na yung pangatlo, no? Hanggang sa matapos natin to. So dito lang mag-start para hindi kayo malito sa bakit ganito ang pag-ikot. So mula dito, two, three, four. Pag dito na kayo, uh, gagawa kayo ng star. Sa dito na magsimula ang ikot. Yan. Yung star niya. Yung star. Pero sa pangalawa hanggang sa tatlo, hanggang matapos dito lahat. So dito sa uh, bandang ibabaw, pwede na ito i-cut, no, at uh, lagyan natin mamaya ng uh, pangtapak, no. Dito, ito natin. Pag matapos na ito, uh, lagyan lang nyo ng uh, yung uh, parang foam. Pwede lang lagyan ng ganito. Uh, ganito.
Yan. Siya. Ito yung mga bago nating uh, under training, no? Basa sila sa ulan kasi naliligo sila sa ulan, no? Umulan kanina, so sila ay naliligo. Yung mga bagong under training na ito, mailap. Yan.